Pwede na po kayo makampante na hindi komplikasyon yung dating pinsala sa ulo ni Vanessa kung bakit nangyari sa kanya ito. Pero meron po akong dalang ibang balita. She is 3 months pregnant. Congratulations. Congratulations.
Maraming salamat, Dok.
Mauna na po ako. Salamat. Mag-ingat ka, Iha.
Halika. Halika, maupo ka muna.
Bakit? Anong sabi?
Natatandaan mo ba nung nilayo kita kay William? 3 buwan na nakakalipas simula nung araw na yan. Bale, buntis ka. Ibig sabihin, magiging tatay na ako ulit.
Lagi mong pinaparamdam sa akin kung gaano ako espesyal. Lagi mong pinapakita sa akin kung gaano mo ako kamahal.
Gano'n naman talaga ang babae, di ba? Minamahal, pinoprotektahan.
Hindi mo ako sasaktan.
Mahal kita.
Bane, may problema ba?
Bane.
Elias. Hindi tayo nakakasiguradong ikaw yung ama. Yun din yung panahon na niloloko ako ni Calvin nung binibilog niya yung utak ko. Elias, may nangyari sa amin.
Pwedeng si Calvin ang ama ng bata?
Nagluluksa ang buong Pilipinas sa pagpanaw ni Pangulong William Romero na nasawi sa shootout na naganap sa kasal ng kanyang anak na si Vanessa Romero. Wala pang opisyal na pahayag ang Malacanang at ang kapulisan hinggil sa madugong trahedyang ito.
Akala siguro ni Elias, ang presidente na ang pinakamalakas niyang kalaban. Ako ang nagsimula, kaya ako ang tatapos ng digmaang ito.
Nangako ako sa puntod ng kapatid ko na ipaghihiganti ko siya hanggang kamatayan. Kaya magkakampi pa rin tayo hanggang wakas. Patay kung patay. Joy, bigyan mo nga ako ng alak.
May kakampi pa rin tayo. Saan mo nakuha to?
Sa akin to, sir. Binigay sa akin ng mga totoo kong magulang bago nila ako iwan.
Yung tawa mo kanina, si Moises. Ganitong ganito yung suot niya kanina. So, anong ibig mong sabihin? Si Moises ang posibleng anak ni Edgardo at ni Hilda. Siya yung kinuha ni Antonio. Siya yung itinapon sa ilog pagkatapos niya akong ipalit dun sa sanggol. Sisiguraduhin ko na sila mismong magkakadugo ang magpapatayan.
Elias, kung hindi ikaw yung ama ng bata, ayoko na nito. Kung kay Calvin, ayoko na itong batang to. Ay, hindi ko kayang magpalaki ng anak ng isang demonyo. Kung hindi ikaw yung ama, ayoko nito.
Bane, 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 makinig ka sa akin. Makinig ka sa akin. Makinig ka sa akin. Makinig ka. Pananagutan kita.
Ayoko!
Pananagutan kita.
Ayoko, Elias! Hindi ko kaya.
Bane, kahit sino pa ang maging tatay ng anak mo, tatanggapin ko ng maluwag sa loob ko. Pananagutan kita. Pananagutan kita. Tama na. Tama na. Tama na. Bata. Kailangan natin ingatan yung bata, ha?
Sige na. Magpahinga na tayo. Pahinga na tayo.
Pinalaki mong matatag si Elias, Alma. Alam ko rin ang pakiramdam ng magpalaki ng hindi mo kaano-ano. Masahol pa't dugot laman ito ng aking mortal na kaaway.
Manalig tayo sa Panginoon. Umasa tayo na si Elias nga ang totoong ama ng pinagbubuntis ni Bane.
Kumbinsihin natin si Elias na ipa-DNA test agad ang sanggol pagkapanganak nito upang mabawasan ang kanyang paghihirap nang hindi siya matulad sa akin.
Gaya ng sinabi mo, matatag si Elias. Sa dami ng pinagdaanan niya, magtutulong sila ni Bane na malampasan lahat ng ito. Pero ikaw, nahanap mo na ba ang totoong anak niyo ni Hilda?
Merong tinutunton si Hugo ang posibleng anak namin ni Hilda. Ngunit hanggang ngayon mukhang pinaglalaruan pa rin ako ng tadhana.
Walang imposible sa Panginoon. Naririnig niya ang puso mo.